Corner na yan, corner na.
Di ka
Yun na.
Mga kami.
So what's up mga kabugoy, no? Ah, magandang gabi sa ating lahat.
Ito po yung manood sa amin.
Ah, Bugoy Ghost T V po nagbabalik. Ah, so ngayong gabi mga kabugoy, balik explore tayo.
Maraming salamat po.
Ah, hanapin natin yung matandang bulag.
Saan saan po
So sana man lang makita natin yun.
dito kami ngayon
So bago tayo magsimula mga kabugoy, no, isang shout out lang po.
maraming salamat. Madilim na.
Ah, shout out lang po sa aking magagandang mga admin.
Madilim na po.
Ayun, ah, si Maribit Tambayan, shout out ma'am. Gina Alicante, shout out po. Miggy Lin Rodrigaso, shout out po. Uh, Paul Jean Aganan, uh, shout out po. Yun, uh, Candy Quadraching, shout out po.
Sinabi sa inyo, marami tayo nakikita araw-araw maraming mga
Ma'am Limin Angel, uh, shout out po. Ma'am Marjula Abong, shout out po. Yun, si Ate Janet Dumdum, shout out po. At saka si Yasmin Musa, shout out po. Uh, Nur Abdurrahim po, uh, shout out po. Magandang gabi po.
ng ganun, hindi ko so ngayon alam niyo makain
So yun, uh, si Janice, ano, Kaninsya, uh, magandang gabi po ma'am. Uh, isang malaking shout out po sa iyo.
sa ating mga
Ayan, si Ami Dilahinti po, magandang gabi po ma'am. Uh, ingat po palagi. So ayan, uh, so ngayong gabi mga kabugoy, no, uh, mag-i-explore tayo.
maraming salamat. Mga
Sana po uh, palagi kayong sumusuporta kay Bugoy Ghost T V.
si Ma'am
Isang collaboration po to mga kabugoy, uh, Mokong pa rin kasama ko.
so
So ayan, uh, sa lahat po ng mga viewers dyan na hindi nabanggit ni Bugoy, ayan, uh, magandang gabi sa ating lahat.
sa akin
Ingat po palagi dyan. Ayan, si Bugoy Ghost T V po nagmamahal sa inyo. Sa lahat po ng mga solid o secret viewers ni Bugoy, magandang gabi sa ating lahat.
Mama ko
Ingat po palagi, God bless at magandang gabi.
kasi hindi naman nakakasawa sa inyo mukha ko.
So yun mga kabugoy, ah, magsisimula tayo sa pag-i-explore ulit. So kailangan lang talaga natin mag-iingat. Mokong, okay ka lang?
Oh, okay na.
So yan, ah, collaboration po to. Halika muna dito, Mokong.
Ha?
Basbasan kita.
Tapos mo ako. Sige.
So yun mga kabugoy. Ah, magsisimula na kami mga kabugoy, no. Ah, sa ngayon po mga kabugoy, ah, binasbasan ko lang po si Mukong para po sa kanyang kaligtasan. So Mukong, ah, naalala mo yung pangyayari nung nakaraan?
Oo. Oo.
So kung nakita-kita mo yun, pagbabalik yung matanda na yun, okay yung matandang babae na yun, huwag kang magtiwala sa mga ganun.
Oo. Ah, kaya nga, mag-iingat na talaga ako palagi kasi ganun lang pala yung strategy nila, no?
Oo.
Para madali tayo. So first time ko talaga maka-encounter ng ganun eh.
So, yan. Ah, tayo na. Kunting ingat lang po tayo mga bugoy, gawa ng Mukong. Kunting ingat lang tayo mga Mukong kasi yung mga ano, yung mga
Oo nga. Nagbabantay nga ako sa paligid. Baka may kalaban.
kalaban kasi hindi natin makikita.
Oo nga. Mga masasamang elemento. Baka nandito sa paligid. Hindi natin nakikita. Ano?
So, yan. Tayo na.
Pwede na tayo kuya. Ano tayo? Pupunta na na. Tapos na tayo dito. Kailangan sa kailangan sa subscribe para maklaro. Kasi kita.
Ano nga ano? Ano nga sabi mo kanina?
Nang.
Yung naglakad pa tayo papunta dito sa ating i-exploring?
Ah, eh, sabi ko sa'yo kanina, ano? Sa lahat ng vlogger, <laughs> tayo lang yung walang, ano, tayo yung pinakamahirap.
Hindi, hindi naman ganun.
<laughs> Oo nga. No?
Hindi, pare-pareho lang tayo lahat. Ang kaso lang talaga, medyo nakauna lang talaga sila sa atin. Kaya medyo kung makikita mo, ano no?
Oo nga.
Kung makikita mo mo kung medyo kumpleto na sila lahat, di ba?
Oo nga, no?
Kumpleto, mayroon silang anong tawag nun dito?
Ano, yung bag na malaki, nandun na lahat yung gamit nila.
Bag na ano? Tapos, oh, tapos yung ano,
Y- tapos yung kahoy, ano mo pa, naka, nakakahoy.
vlogging kit. Vlogging kit yun.
Oo.
Mm, di ba tawag nun? Kaya hayaan mo, darating din ang araw na makabili tayo ng ganyan.
Oo, so, bago pa, bago pa kasi tayo mag-iipon ng,
Promise ko yan sa inyo. Promise ko yan sa iyo. So, sa akin nga, dito ako nagsisimula. Kung nakita mo, tingnan mo.
oo nga, sa kahoy, oh.
Kahoy yan. Oh, hanggang, nung, oh, nung nagsisimula yan.
Dati pa nga, pinagtatawanan yun.
Nagsisimula ako nag-i-explore.
Oo.
Ito talagang gamit ko. Kasama ko si Pilimon.
Oo, nakikita ko nga yan sa'yo na ginagamit mo palagi yan.
Kasama ko si Pilimon twenty. Oh.
<laughs> Sobrang tagal na yun sa'yo.
Pero, oh, sobrang tagal na to. Hayaan mo. Hindi naman talaga ako nag-ano na, naging titingin sa mga gamit ng iba, tapos maging ano yung nasa isip ko.
Oh.
Hindi yun. Ito lang talaga yung gamit dahil yun lang talaga ang makakaya ko.
<laughs>
Oh. Pero hayaan mo, darating ang araw.
Yan, ma- makakabili din tayo ng maganda.
Huwag kang mag-alala. Darating ang araw, Magkakaroon din tayo ng ganun.
Oo.
Ha?
Oo, hindi lang hindi lang cellphone at laging laging kit yung dala natin, pati bag na, nandun na lahat.
Wag. Oo. Sige.
Mga pagkain, mga, mga laman.
Kailangan tiyaga-tiyaga lang tayo. Ang importante, kahit ganito yung mga dala natin mag-i-explore, gabi man o araw, ang importante nun, ano, mayroon tayo dito.
Oo nga.
Puso.
So ito yung pinakamalaking dala natin, no?
Mm. Puso yun. Ah, hayaan mo yan, darating ang araw. Malay mo, darating ang araw, manalo tayo ng loto, di ba?
Oo. <laughs> Loto.
Magkasahod tayo ng malaki-laki. O siyempre, magbili.
Oo nga.
Bibili talaga tayo ng ganun.
Nakabili na tayo ng ano.
So yun mga kabugoy, no, ha? Naglakad kasi kami kanina. Ang sabi niya kasi, Kuya Bugoy, parang sa tanan lahat ng hunters, tayo lang mahirap. Bakit? Yun nga, natanong ko ngayon mga kabugoy. Sabi ko, bakit? Yung kahoy mo, uh, yung <laughs> kahoy daw yung dala-dala ko.
Kahoy.
<laughs> Okay lang yun, ma- okay lang yun. Ang importante, mahal mo yung trabaho mo at pinaka-importante, iingat talaga tayo at lalong-lalo, higit sa lahat, mayroon tayo dito na ipapakita natin sa ibang hunters para maging komportable yung explore natin.
Oo nga. Oo nga. Oo.
Di ba?
Tama nga. Oo nga.
So, yan. Nagsisimula na kami mga kabugoy.
Tingnan ko lang. Habang nag-uusap tayo kanina, yung mata ko nasa gilid eh. Nakakaban nakabantay. Baka kasi ano mangyari. Kasi hindi natin alam yung ano, takbo ng kalaban. Yung masasamang ano.
Eh, tutok mo lang talaga yung ilaw.
Oo nga.
Baka ano. Doon tayo sa taas.
Hindi pa pwede dito. Hindi na ako magpapadali ng mga ganyan. Ito yung matanda.
Mukhang. Halika, halika. Saan ba yun?
Ito na siguro yan.
Baka lang siguro yun. Baka.
Oh.
Ayun.
Meron mo.
Dahan-dahan na tayo. Sana. Wala. Yun, yun. Wala. Yun, yun, yun. Wala, wala. Oh, oh.
Dito rin yung ikot ah.
Sana.
Ingat kayo bugoy.
Uy! Oh, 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 oh. Yun, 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 yun. Ay, tumakbo. Sana. Wala. Oh, ay, ay, wala. Wala. Ayun. Habulin mo. Ayun to. Ah. Sana.
Ah, Alan, may nasugatan ako.
Sugatan. Uy.
Teka muna, teka muna.
Uy, uy, muna.
Ah. Ingat ka, ingat ka.
Sige, sige, sige. Mag, ano ko dyan ba? Babantay ako dito. Ay, tumatakbo.
Hindi talaga na ano.
La, la, la.
Ah.
La, la, la.
Hindi ko na malayan mga kabugoy, nakamras na pala ako.
Yun o, yun o.
Sige, okay na to. Wala na to. Ah, sakit.
Nawala, nawala.
Naramdaman siguro itong ano, yung kapangyarihan ko kasi ito yung ginamit ko eh.
Wala.
Kaya ito ang inuna.
Delikado tayo dyan. Mag-ingat ako. Ingat, ingat ako dito.
Ito lang yan eh. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun. Ayun, hindi, tumakbo. Ayun. Tara. Ayun sa kabila. Wala. Andito. Ah, ngapdi. Wala.
Dito, dito, dito.
Sana. Ayun.
Doon ka dito ako. Kalibutan na.
Ikoy, ikoy. Ikutan natin. Dito lang yan. Ayun, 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 mo. Ilan. Oh. Uy. Oh. Oh.
Wala.
Ayun.
Bilis, bilis.
Oh my God. Ikutan natin ito, Mukong. Teka. Teka. Ikutan natin ito. Hulihin natin.
Si, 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 si.
Hulihin natin to.
Hindi natin.
Doon ka sa kabila.
Si, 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 dito.
Dito ako. Corner na yan. Corner na.
Yun na.